Yung pinakahuli ang ano ang ano niya mga idol, uh, kinain ni Boy Bontyek dyan. So shout out sa ating mga uh, kabontyek dyan, sa ating mga subscribers sa ating YouTube channel Jespher's T V at sa ating Facebook page mga followers natin at sa aking main account na Jespher Barcelona. Shout out po sa inyong lahat mga idol. Pasensya na kung ngayon lang ulit ako nakapag-vlog ng ganito mga kabunchek kasi marami tayong inasikasong mga problema ngayon mga kabunchek, lalo na sa financial, hindi maiwasan ang problema sa pera. Kaya kapag masinop tayo ay hindi tayo magkakanda utang. <laughs> Yan, oh, ang laki niyan. Oh, ang init daw mga idol, oh. Ang init. <laughs> Nabitawan niya yung malaking isda yan. So pinaluto ko kanina, niluto ko na, ko na kanina yan mga idol. So ang laki ng ano nito, yung al aligi niya, aligi yung tawag namin sa bugi mga idol yan. Oh, may aligi yan na malaki yang, ang tawag namin diyan bugbog yan na ano, parangan, kasi yung bugbog yan, yon ang mga itlog, yon ang dadami na naman mga idol na ano, ah, ano bang tawag doon? Breed niya mga idol. So yan, ang sarap. O si mother, ginutom na rin. Oh, kain na raw, da, na raw siya kasi baka hindi ko raw siya ano, ah, ano bang tawag doon? Ibatyan. <laughs> Hindi ko tirhan ng ano, ulam niya, pero sabi ko diyan, isa lang kasi high blood siya mga <laughs> kabunchek. Pero merit siya ng dalawang pirasong isda niyan. Actually, yung kapatid kong ano, may karamdaman pa pero pinilit na ano, uh, nangisda sa ating dagat mga kabunchek, ginagamit niya yung pana mga idol. So yan, ang ano niya, nakuha niya, pero dahil nga sa may pamilya naman, eh kaysa naman ibenta pa sa iba, eh sa akin na ipinautang. Hindi, bininta niya sa akin mga idol para may magamit yung mga pamangkin ko. At the same time, kami na rin yung mag-uulam yan mga idol. So, ang sarap-sarap ng kain ni Boy Bontyek, o naubos niya talaga. Sinisip-sip pa niya talaga yung ano, o mata niyan. O ubos na siya mga idol, ubos na ang ulam niya. Ang bilis niyang kumain ha.
Sana all.
Si mother ha, hindi pa ano, nakakaisang ano, subo dyan. So yan, mga kabunchek, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating YouTube channel. So see you next time. Don't forget to subscribe on my YouTube channel. Pakipindot na rin ang notification bell para sa mga susunod pang mga updated videos. So see you! Bye-bye!